Top ten. Kontrabida sa pelikulang Pilipino. Madalas mapanood sa action movies ni na F P J, Rudy Fernandez, Philip Salvador, at Lito Lapid. Pero bukod sa mga bida, may mga hinahangaan ding kontrabida na hanggang ngayon ay kakaiba pa rin ang kanilang estilo sa pagiging kontrabida. Bomber Moran. Ang tunay na pangalan niya ay Arturo Ocampo. Isang matabang lalaki na mahilig manggulpi ng bata. Hindi siya ang main kontrabida, pero hindi mo makakalimutan ang presence niya sa istorya. Dahil nagising, matabang kontrabida si Ka-Bomber. Dick Israel, ang astig na kontrabida. Simple lang umarte, ngunit effective gumanap na manyak o di kaya'y isang siga sa kanto. Vic Diaz. Ito ang tunay na pangalan niya. Hindi ko lang alam kung kamag-anak ng mga Diaz brothers, pero malamang madalas gumanap na Hapon sa mga F P J movies o kaya isang dirty old man na mahilig mang-rape ng dalaga. Ang anak nito ay si Teddy Diaz. Noon ay lead guitarist ng The Don. Kaya lang natsugi siya at sinaksak ng isang adik. Joaquin Buaya Fajardo. Isang napakapangit na kalaban. Hindi naman mapangalpusta, pero kung kilala nyo si Buaya ay agree to the highest level kayo. Ito ang may tunay na face value para maging isang sikat na kontrabida. Subas Herrero. Siya ang judge na kalaban ni F P J. Puno na sa loob judge. Dapat ka nang kalusin. Isang mestizo na kalaban. Kaya palaging isang mayaman. Hasyendero na mapag-alipusta sa mga mahihirap na magsasaka. Johnny Delgado, isang veterano at magaling na aktor. Madalas siyang isang congressman o kaya isang pinuno ng sindikato. Dahil malaking lalaki ito at may bigote at malaki ang boses. Kabilib-bilib ang mga pagganap niya bilang kalaban at pati ikaw ay matatakot sa galit niya. Romy Diaz, isa sa mga paborito. Sa itsura pa lang, mukha na siyang manyakis na karamihan sa mga role niya. Mahilig ding magmura ito at ang lutong ng mga mura niya.
Taknay Dana, na ang ibig sabihin ay mura sa Kapampangan. Matatandaan mo siya sa kanyang hairdo na afro na para bang kamag-anak ni Michael Jackson noong seventies. At ang bigote niya ay napakasuwabe. May pagkakomedyante ang aktor na ito, kaya matatawa ka at maiinis sa kanyang karakter. Max Alvarado. Sa mga kagenerasyon, di makakalimot kay Max. Isang natural, born kontrabida. Sa mukha pa lamang, alanganin ka nang lumapit sa kanya. Matatakot ka sa pagmumukha pa lang. Siya ang gumanap na Lizardo sa Panday ni F P J. Naging endorser din siya ng Max Candy bago ito pumanaw. Ang gusto nga ng karamihan sa aktor na ito ay kaya niyang gumanap na masama at mabuti. May mga pelikula siya na isa siyang mabait na tao. Magaling din siyang komedyante. Para sa karamihan, isa siya sa mga haligi ng pelikulang Pilipino. John Regala. Ito na siguro ang pinakabata sa mga top ten na kontrabida. Siya ay isang tunay na siga, sa pelikula man o sa tunay na buhay. Minsan nabalita siya sa twenty-four oras na nakaaway niya ang isang taxi driver. At sa sobrang inis niya sa taxi driver, muntik na itong inupakan sa harap ng kamera. Ganyang kasiga si Kajan. Ang nagdadala sa kanya ay ang personality niya na talagang palaaway at siga ang dating. Paquito Diaz. Ito ang number one sa karamihan. Bakit nga ba? Isang manyakis mayabang matakaw. Siga na kalaban, ngunit sa pelikula lamang at hindi sa totoong buhay. Madalas bugbugin ni F P J, The Boy, Vic Sotto, Philip Salvador, Lito Lapid, at halos lahat na yata ng action star. Sabi nga nila, hindi kumpletong istorya kung walang bida at kontrabida sa isang pelikula. Ganyan din sa tunay na buhay. May kontrabida din sa ating buhay. Ito man ay ang iyong boss o kaopisina, kapitbahay, mga inutangan o asawa. Kasama sa ating buhay.